Ano pa ako mag-anta? Ay, ang pangit kong pa.
Hindi ako panoorin, nakakahiya. Parang tayong tanga dyan eh.
Lagay natin sa YouTube yun eh. No?
Oo, lagay kaya natin sa YouTube yung parang tayong tanga. Parang tayong tanga niyan, no ba?
Ayos lang yan.
Ako na yung babae, parang
Babae. Para saan to? Para saan to?
Ano?
Ginulpi ako. Bakit niyo ako ginulpi?
Ang sarap mga gulpin.
Ay.
<laughs> Ayos na. Yun lang yun.
Yo!
Nag-ayos lang. Nag-ayos ang puta. Ako tanga.
Ay, gagawin ko.
Ay no eh! <laughs>
Nag-ayos.
Boom! <laughs> Bugbugan na lang!
<laughs>
Oh, ha? Lumipad ako dun ha, masahig yun! Masahig kaya! <laughs> Tumatalon mag-isa. Ayun o, 2, 3, go!
Aray ko!
2, 3, go, ayun na! Boom!
Ang sakit naman nun.
<laughs> Nakalas ako.
Natalsik ako dun ah.
Nakalas! Oy!
Ah. Wala na.
Ay!
Oh, na-excited. Tama na.
Dapat yung ano naman, yung Senti, senti.
Eh.
Yung bebot naman, yung bebot.
Ba't nagre-record ka na?
Hindi pa.
Eh no,
Senti na bilis.
Ay, tae!
recording in progress.